Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, humupa na ang kontrobersyal na pagdiriwang ng tinatawag na Wata Wata Festival sa lungsod ng San Juan. Halos isang buwan na rin ang nakalipas ng ipagdiwang ito ng mga kababayan natin sa San Juan. Kasama sa tradisyong tuwing sumasapit ang kapistahan ni San Juan Bautista ang basaan ng mga namimiesta. Yun nga ay kung namimiesta ka. Kaso, mga kapanalig, nitong huling pagdiriwang ng kapistahan ni San Juan, kasabay ng pagsaboy ng tubig ang pagbuhos ng reklamo ng mga hindi naman namiesta pero binasa pa rin ng mga residente. Mas naging agresibo ang mga nambabasa. Pati mga inosenteng commuters ay hindi pinalampas. Pilit na inakyat ang jeep para binyagan ang mga nakasakay. Binuksan ang mga kotse at hinarang ang mga nakamotor para sabuyan ng tubig. Hindi lang mga tao ang nababasa, pati ang kanilang mga gamit gaya ng mahalagang papeles, pagkain, mga gadgets. Ano bang nangyari, kapanalig? At dahil usong-uso ang social media, ginawang content ng ilang residente ang pamamasa nila ng mga tao. Ang iba, naka-livestream pa ang kasiyahan nila habang binubuhusan ng tubig ang mga walang kamuwang-muwang na napadaan lang at hindi alam ang tungkol sa piyesta ng nasabing lungsod. Perwisyo na nga ang hatid ng pambabasa sa mga tao. Isinapubliko pa nila sa internet ng walang permiso. Siguradong hindi ito aprobado ni San Juan Bautista. Kapanalig. May isang delivery rider na naghain ng formal na reklamo sa munisipyo ng San Juan. Binasa kasi siya gamit ang water gun at sa post na kumalat online, kitang-kitang nakadila pa ang mambabasa na parang inaasar ang driver. Mismo ang mayor pa ng San Juan ang kumausap sa nagreklamo at nangakong kikilos ang kanyang opisina para maturuan ng leksyon ang mga nambasa. Lumipas ang ilang araw, lumutang ang lalaking nambasa sa delivery rider. Nag-press conference pa ang mayor para sa public apology ng lalaki. Sa hiwalay na okasyon, pinagtagpo sila ng mayor. At syempre, nasa social media ang panghingi ng tawad ng lalaking nambasa.
Kaya kapanalig, malaking bahagi ng ating tradisyon ang mga kapistahan at marami sa mga ito ay nakaugnay sa pananampalataya nating mga Katoliko gaya ng mga pista para sa isang patron. Hindi nga ba't sa kredo tuwing banal na misa, ipinapahayag natin ang ating pagsampalataya sa kasamahan ng mga banal o yung tinatawag nating Communion of Saints, Communion of all that is holy, sabi nga. Isang pagpapakita ng pahayag na ito ang paggunita sa kanilang kapistahan. Pero may mga nakasanayang paraan ng pagdiriwang na hindi naangkop sa kabanalan ng mga araw na ito. Ang nakakalungkot nga, kapanalig, madudungisan ang dapat sana ay seryoso at taimtim na paggunita. Hindi pa natin maiaalis ang kasiyahan gaya ng mga kainan, mga palaro, pero gawin sana natin ito na responsable, ligtas, at hindi sumisira ng respeto ng iba. Napag-uusapan na rin lang natin ang responsableng pagkasaya, panahon na rin pag-isipan kung paano nakaapekto sa ating kapaligiran ang mga paraan natin ng pagdiriwang, lalo-lalo na ng kapistahan. Tulad ng maraming mahalagang okasyon sa ating pamayanan, tambak na basura ang bumubungad sa ating kinabukasan. May mga pagkain ding hindi nauubos, napapanis, at kailangang itapon. Sayang ito, kapanalig. Sa kaso ng basaan sa San Juan, malinaw na malinaw ang pag-aksaya ng tubig. Napakahalaga ng tubig para sayangin. Tiyak na may iba pang paraan ng pagdiriwang ng kapistahan ni San Juan Bautista na hindi po nagsasayang ng tubig. Kaya mga kapanalig, sa huli, may mas mahalaga kaysa sa mga pistang ito. Sabi nga ng Panginoon sa aklat ni Amos 5:21, "Namumuhi ako sa inyong mga handaan. Hindi ako nalulugod sa inyong mga banal na pagtitipon." Kapanalig, tigilan na ninyo ang maingay na awitan. Ayoko nang marinig ang inyong mga alpa. Sa halip ay padaluyon ninyo ang katarungan, gaya ng isang ilog. Gayon din ang katwiran tulad ng isang di natutuyong batis. Kapanalig, paglago sa kabanalan ang hamon ng bawat kapistahan. Hindi ang paghasik ng walang respeto tulad ng pagbabasa. Galangin po natin si San Juan Bautista. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.